It's gonna...
Hindi, hundred, hundred.
Masasaksihan po natin ang mga karumal-dumal na nangyayari dito sa Pilipinas. Ito po ang weteng.
You changed it when?
Ito po ang gang lord. Nakita niyo ang pera inaabot kay Ajin. Si Ajin ay isang biktima. Biktima ng kalaswaan ni Jin. Ito yung pagmumukha ng babaeng ito ay maharot. Makita natin ang uso, parang... Ah, shit.
Pout.
Ah. Doon naman po tayo sa baba.
Allow.
Ito naman babaeng ito ay walang kwenta.
Patapos kang pakainin ng pakainin.
Yeah.
Huwag mo nang pasakayin sa kotse. Feeding program.
Actually, he's not gonna be riding with us. That's why you're gonna pay.
Oh, okay.
Uy, Juno, let's eat.
Nakita mo naman tong lalaking yan. Dati pare yan, pero ngayon, super libog na.
Go buy something.
Oh, tingnan mo.
Yeah, he's super
Smoking hot.
Oh, tingnan mo yung holding hands
people.
Juno, go buy hash brown.
nila, oh. Ito naman tong malanding babaeng ito.
Hash brown.
Tingnan mo, oh. Ah, shit. Lagay mo ang daliri mo sa bunganga mo.
Shit. That's your dad.
Daddy!
Pasok mo.
Daddy!
Kunin mo ang daliri ni Ajin. Supalpal mo sa mukha mo. <laughs>
Yeah.
Ay, just you're done.
Fine.
Where?
My dad.